Magandang araw sa inyong lahat. Mabuhay! Muli ako si Missus A at nandito na naman ako upang ituro naman sa inyo ang nilalaman ng ikalimang module sa unang quarter ng A P ten. Ito ay pinamagatang Kahandaan, Disiplina at Kooperasyon sa Pagtugon sa mga Hamong Pangkapaligiran. Para sa ikalimang module, ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatuto ay ang nasusuri ang kahalagahan ng kahandaan, disiplina at kooperasyon sa pagtugon ng mga hamong pangkapaligiran. Sa ilalim nito, tatalakayin natin ang mga sumusunod na paksa. Una, mga kahalagahan ng kahandaan, disiplina at kooperasyon sa pagtugon ng mga hamong pangkapaligiran. Ikalawa, iba't ibang programa ng pamahalaan sa pagharap ng suliraning pangkapaligiran. At ikatlo, kahalagahan ng kolaborasyon sa pagitan ng mamamayan at pamahalaan sa pagharap sa suliraning pangkapaligiran. Kaya naman mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang mga sumusunod na layunin. Nasusuri ang kahalagahan ng kahandaan, disiplina at kooperasyon sa pagtugon sa mga hamong pangkapaligiran. Napahahalagahan ang pagkakaroon ng disiplina at kooperasyon sa pagharap sa mga panganib na dulot ng mga suliraning pangkapaligiran. Natutukoy ang iba't ibang programa ng pamahalaan na ipinatutupad na nagpapakita ng disiplina at kooperasyon sa pagharap sa suliraning pangkapaligiran at napahahalagahan ang kolaborasyon sa pagitan ng mamamayan at pamahalaan sa pagharap sa suliraning pangkapaligiran. Handa na ba ang inyong panulat at papel para sa pagtatala ng mahahalagang impormasyong matututunan sa panonood ng lesson video ito? Kung gayon ay simulan na natin ang leksyon sa araw na ito. Lahat ng tao ay nagnanais na magtamo ng katiwasayan at kapanatagan sa buhay. Sa katulad na paraan, ang pamahalaan ay patuloy ang pagnanais na maging globally competitive at resilient sa mga hamong dulot ng Modernisasyon at globalisasyon. Hindi maikakaila na sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa, ang kapaligiran ay naisasakripisyo. Ang climate change ay isa sa patunay na naisakripisyo natin ang kapaligiran sa pagnanais na matamo ang pag-unlad. Sa patuloy na pagharap sa panganib na dulot ng suliraning pangkapaligiran, iba't ibang programa at polisiya ang inilunsad, ito man ay lokal o global. Ang mga organisasyon sa lipunan, katuwang ang ahensya ng pamahalaan, ay patuloy na nagkakaisa upang maibsan ang pinsalang dulot nito. Ilan sa mga programa ay ang Earthquake at Fire Drill, Tsunami Drill, Earth Hour, Waste Segregation, Tree Planting, at ilang awareness and advocacy seminar. Para sa malawak na impormasyon at pakikibaka para sa panunumbalik ng balanse ng kalikasan. Iba't ibang programa ang inilunsad ng pamahalaan upang matiyak ang kahandaan ng lahat ng tao sa pagharap sa panganib dulot ng suliraning pangkapaligiran. Ang programa na inilunsad ay binigay sa lokal na pamahalaan, barangay at iba't ibang institusyon ng lipunan, maging ang N G O ay kabilang dito. Hinahangad na ang lahat ay bumuo ng paghahanda tungo sa isang ligtas na pamayanan. Paano ipinamalas ang kahandaan, disiplina at kooperasyon sa pagharap sa suliranin at hamong pangkapaligiran? Tree planting o ang Arbor Day. Ito ay ginugunita sa buong Pilipinas tuwing ikadalawamput lima ng Hunyo kada taon sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno at iba't ibang uri ng halaman. Ito ay nakasaad sa Proclamation Number three nine six Series of two thousand three, kung saan ay hinihimok ang aktibong pakikibahagi ng lahat ng ahensya ng gobyerno, pribadong sektor, eskwelahan, maging ang mga government-owned and controlled corporations at ang buong sambayanan sa inilulunsad na tree planting activity. Cleanup Drive o ayon sa Proclamation bilang two forty-four, idineklara ang buwan ng Setyembre kada taon bilang National Cleanup Month. Ito ay naisabatas sa panahon ni Pangulong Fidel V. Ramos.
Mula sa batas na ito, sa pangunguna ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, iba't ibang ahensya ng pamahalaan at N G O ang nagsagawa ng programa upang maging malinis ang kapaligiran. Clean Air Act o ang Republic Act eighty-seven forty-nine o kilala bilang Philippine Clean Air Act. Ito ay naglalayong magkaroon ng komprehensibong programa upang magkaroon ng malinis na hangin. Saklaw ng batas na ito ang mga sasakyan o transportation vehicle at ang mga industriya. Hinihikayat ng batas na ito na maging responsable ang lahat upang magkaroon ng malinis na hangin. Sa kasalukuyan, ang pagsusunog ng dahon ay ipinagbabawal na rin alinsunod sa naturang batas. Waste Segregation o ang R A nine zero three o kilala bilang Ecological Solid Waste Management Act of two thousand. Ito ay batas na nagsasaad ng mga alituntunin sa wastong pamamahala ng basura, pagpapalaganap ng kaalaman sa wastong paggamit ng likas yaman, at pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa pakikiisa ng bawat mamamayan upang mabawasan ang basurang agad lamang itinatapon. Layunin nito na maipaliwanag ang benepisyo ng pagkakaroon ng pasilidad sa bawat lugar na maaaring pag-imbakan ng balik materyales o lugar para iproseso ang mga ito. Mga kaganapang nagpamalas ng kahandaan, disiplina at kooperasyon sa pagtugon sa mga hamong pangkapaligiran. Noong September twenty-one, twenty nineteen, naganap ang thirty-fourth International Coastal Cleanup sa Baseco Beach. Ito ay dinaluhan ng humigit kumulang fifteen thousand volunteers. Ang cleanup drive ay may theme na Battle for Trash Free Manila Bay. Ang cleanup drive ay tinawag na Bayanihan para sa Malinis na Karagatan. Ito ay naglayong hikayatin ang mga Pilipinong magtulungan sa paglilinis ng mga beaches, coastal areas at mga ilog. Idineklara ng Presidential Proclamation Number four seventy ang ikatlong araw ng September taon-taon bilang I C C Day, bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Global Coastal Cleanup.
Idinaos ng N D R R M C ang Third Quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o N S E D noong August eight, twenty nineteen sa ganap na two P M sa Ormoc City, Leyte na nagsilbing ceremonial venue. Gamit ang mga senaryong posibleng maging epekto ng malakas na lindol, nasubok ng ginawang drill ang kahandaan at kakayahan ng pamayanan. Kabilang sa mga naganap ang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, Incident Command System, Search, Rescue and Retrieval, Emergency Medical Response, Emergency Communication, at Management of the Dead and Missing. Ang mga mag-aaral at ang mga residente sa buong bansa ay sinagawa ang duck, cover, and hold matapos na marinig ang malakas na tunog ng sirena na siyang hudyat ng pagsisimula ng drill. Ayon kay Assistant Secretary Purisima, napakahalaga ng sama-samang pagkilos upang maiwasan ang mga sakuna at upang maging resilient ang mga mamamayan, pati na ang komunidad. Ang N S E D ay pinamunuan ng Office of Civil Defense. Ito ay naglalayong paigtingin ang kahandaan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng regular na drill o exercises. Ito rin ay naglalayong magbigay ng kaalaman sa publiko tungkol sa kahandaan sa mga sakuna, partikular na sa lindol. Replicating Ideally Prepared Communities. Kahit ang Buklod Tao lamang ang tanging People's Organization sa bagong tatag na Philippine Disaster Management Forum, tiniyak pa rin nito na ang presensya, tinig at interes ng mga pamayanan sa C B D M ay mapananatili. Pagkatapos ng matagumpay na disaster preparedness at emergency response activities tulad ng maayos na paglikas, search and rescue at evacuation center management ng mga pamayanan mula pa noong nineteen ninety-seven, tumulong na rin ang Buklod Tao sa iba pang pamayanan upang maging matagumpay ang kanilang C B D M. Ang Buklod Tao ay isang environmental people's organization na binuo ng mga residente ng Doña Pepeng Subdivision at mga informal settlers ng North at South Libis, Barangay Banaba, San Mateo, noong February nineteen ninety-seven, pagkatapos ng pagkilos ng pamayanan laban sa plano ng isang construction company na magtayo ng isang cement batching plant sa katabing lupaing agrikultural. Naniniwala silang magdudulot lamang ito ng mga pagbaha sa kanilang pamayanan dahil na rin sa lokasyon nito sa delta ng mga ilog Nangka at Marikina.
Pagkatapos ng isang araw na Disaster Management and Preparedness Seminar noong June nineteen ninety-seven, binuo ng Buklod Tao ang Disaster Response Committee o D R C na mayroong tatlumpu't tatlong miyembro at nagbalangkas ng Counter-Disaster Plan. Tatlong disaster management teams ang binuo at ang Emergency Rescue at Evacuation Plan ay inayos. Mula sa konseho ng barangay at mula sa ibang mga donasyon ay nakalikom ang samahan ng pondo na humigit kumulang thirty thousand pesos. Kaya naman ito ay kanilang ipinambili ng life jackets, flashlights, baterya, mga tali, megaphones, first aid kits at kagamitan para sa pagbuo ng rescue boats. Dalawang buwan pagkatapos ng Disaster Preparedness Seminar, isang bagyo ang muling tumama sa pamayanan. Kahit na maraming bahay ang nasira, ay wala namang namatay at maraming naisalba ang mga mamamayan. Simula noon, maaari nang makaiwas sa kapahamakan dahil sa flood level monitoring, early warning, evacuation, rescue operation, at relief assistance activities ng D R C at Buklod Tao. Mula sa mga kaganapang inilahad, masasalamin na may mga samahang patuloy na ginagawa ang lahat upang masolusyonan ang epekto ng suliraning pangkapaligiran. Ikaw, ano naman ang partisipasyon mo dito? Muli, ako si Missus A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli natin pagkikita, paalam!